Pansinin mo, no? Sa F B status mo, dati puro word of God. Nagte-testify ka pa kung, kung gaano kabuti ang Lord, kung anong ginawa ng Lord sa buhay mo. Pero nagkatrabaho ka lang, nagka-business ka lang, nagka-racket ka lang, nap-, nap-, napansin mo, yung mga, yung, yung mga post mo na iba, ang laman na ngayon, puro product mo, puro item mo. Doon yung makikita yung, yung time at effort mo, na-switch sa iba. Ngayon, ang dinidesire mo na ngayon, yumaman. Mas dumedepende ka na sa income mo kaysa sa dumepende sa provision ng Lord. At handa ka ng mangarap ng hiwalay sa Diyos. Kaya makikita mo yung may, may, may mga Kristiyano na kasama mo noon na sumisimba, kasama mo noon na naglilingkod, pero nagkaroon ng trabaho, nagkaroon ng negosyo, nalayo sa Lord. In Matthew chapter thirteen verse twenty-two, nakalagay dyan, the cares of this world and the deceitfulness of riches choke the word and he becomes unfruitful. No, this is not just about your family, this is about your soul. So you got to make a choice. No, are you going to serve money or are you going to serve God? Para daw mailuklok mo ang tunay na Diyos sa puso mo, kailangan pababain mo muna ang mga false gods, o no, false gods na naghahari dyan. Yung mga idols. Tama po doon? At ang matinding karibal ng Diyos sa puso mo, kapatid, walang iba kundi pera. No, money. Money, money, money. Yun po yung sinasabi po ng marami eh. Kaya rin ang Bible binabanggit ng you cannot serve God and money. Hindi sinabi doon, you cannot serve God and Satan. Bakit hindi si Satan ang kalaban? Kasi ang money, no, ang lakas niya, napaka-powerful niyan. Marami pong nakokontrol dahil sa pera. Let me tell you this, God is not against you having money. He is against money having you. God is not opposed to His people being rich. He is opposed to them being covetous. Hindi po laban ng Diyos sa pagkakaroon mo ng pera. Laban ng Diyos sa pera na siyang hinahawakan ka at kinokontrol ka. Because you cannot serve God and money.